Hello there guys! Welcome back to my channel. This is P J Catapang, ang Batanggenyo vlogger ng Milan, Italy. And right now, I am here at Alta? Alta Selva. Ito yung venue, venue ng uh, Sfilata ba yun? O fashion show dito sa Vigevano. I am in UNICEF. At ang bongga dito, sponsor natin ang I Am Worldwide, Barley, presenting our very, very proud kababayan, Bayong Italia, guys. So let's watch this at magugustuhan nyo to dahil bonggang-bongga to. So guys, andito kami sa labas ng, anong pangalan nito? Selva Alta.
Selva Alta.
Kasi we're here to attend the UNICEF event.
May pa-UNICEF na tayo, guys!
<laughs> We were invited by Bayong Italia kasi magiging fashion show niya to. Pero siya daw yung last ng fashion show. Actually, nag-start na sa loob pero hindi pa kami pumupunta doon.
Dahil kasi may kasamang dinner yung event.
Oo nga, social pala, <laughs> hindi ko na alam.
Mm.
Buti hindi tayo, buti.
Sana na nakichena na rin, nakidinner na rin tayo.
Ay, baka nga kasama tayo sa dinner, hindi natin alam. Kaya tara na, may pakain si Mayor, tara na muna. <laughs> Hello there guys, so andito na kami ngayon, inom muna tayo. Event pala talaga to, akala ko ano, akala ko kung anong event, nasa, may pa-dinner pala.
May dinner pa nga daw, may pa-dinner pa.
Diyos ko, hindi ko alam ang mangyayari dito. May mga kumakanta. Parang makaka-copyright ata tayo dito. Nakakaloka tayong dalawa, parang tayo naka-uniform.
Yes. Sasayaw ata, ganun ang peg.
Parang tayong kakanta or sasayaw. Grabe guys, tumigil din yung kanta. Akala ko hindi na siya titigil. Feeling ko makaka-copyright tong ginagawa. Anyway, ayun nga, nakakain ako ng primo. So, naghintay tayo ng second, second plate. <laughs> Ano na ginagawa natin? Actually, we're waiting for...
La Femme.
We're waiting for Nova. Kasi siya yung, ano, siya yung nag-invite sa amin dito. So, we're waiting for her. Wala pa rin siya. Pero nag-text na siya, sabi niya fifteen minutes na dating na daw siya. Curious ako kung paano nila i-pre-present yung mga products na dinadala ng mga every, every people. Hindi pala siya talaga, ano, fashion show. It's uh, more of More of a dinner, presentation dinner. Anong tawag sa ganyan? Present, more on presentation dinner siya, hindi pala siya exactly fashion show. Akala ko yung alam niyo, may mga aisle na rarampa-rampa kayong ganyan, pero hindi pala. It's, it's a different thing. Isa siyang dinner ng bonggang-bongga. Just, ayan guys, parang ina-announce na nila yung first, ano, first presentation. Actually, merong, if I'm not mistaken, merong lima, four or five presentation. Tapos yung last will be the presentation of our kababayan. We are here to support Bayong Italia, yung woven bags. Actually, yung bayong natin. Andito dito kami para suportahan yon, guys. So, let's see. Sana maging successful yung, yung presentation of her bag. Kasi it's a very, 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 very big opportunity for her. Kasi parang kami lang ang Pilipino sa table. Isang malaking-malaking venue to. Tapos, puro Italians. Kasi nga UNICEF, di ba? At parang so far, parang one, two, three, four pa lang kaming Pilip, five pa lang kaming Pilipino na nakikita ko. Hindi ko alam, sobrang dami nila. Kaya, I'm very proud of her. Grabe guys, start na pala yung fashion show. Kasi medyo nasa dulo kami. Hindi namin actually masyadong, hindi masyado namin, hindi kami na-inform. Pero ayan na, nag, nag <laughs>
Hindi kami naiintindihan na nainom na. <laughs> Lasing na.
Amazing morning, amazing evening worldwide. I'm here from Rome. So, ah, naimbitahan tayo dito para ma- makita yung seventy-five ah, anniversary ng UNICEF. So, ah, I'm so proud kasi ah, nadala natin yung barley natin dito. Ah, it's so ah, amazing. It's so amazing, no, na maipag, na maipakilala natin yung barley sa buong mundo kasi hindi lang siya sa mga Pilipino, which is ah, pati na rin sa mga Italiano ngayon.
Actually, eto siya para, ayan, para mas malinaw sa inyo. So, meron siyang sixty-eight micronutrients na nakakatulong sa mga tao.
Ano ba yung ano? Ano ba yung barley?
O, diba?
Ay nako guys, ito yung mga gusto niyo, mga baby. Ito na. <laughs> Kanya, oh. Gulay pula.
Frozen siya.
Hello, Nova. Siya po si Nova.
Welcome to Bayong
Siya yung may fashion ng Bayong.
Ciao, P J!
Mark!
Salamat sa pagpunta niyo. Saya. Ah, vlogger. Kumain na kayo?
Oo.
Kumain na kayo?
Guys, andito kasama ko si Nova. Siya yung C E O ng Bayong Italia.
<laughs> Bayong Italia.
Anong pa, anong nararamdaman mo ngayon ay hindi pa ano, hindi ka ba kinakabahan na hindi pa nilalabas yung mga bag mo? Walang kaba?
Hindi. Wala. Walang kaba. Relax na relax. Parang ano, nasa restaurante lang tayo. <laughs> Nagwawalwalan.
<laughs> Pero kumain, kumain ka na ba? Walwal agad.
Oh, walwalan.
<laughs> Walwal daw agad. <laughs>
<laughs> Nagwawalwalan. Hindi, wala.
Ayun nga, hindi ka kinakabahan?
Wala. Wala. Kasi ano, <laughs> hindi kasi, ano, ah, ready ako.
Ako, ako ang kinakabahan sa kanya, grabe.
Ibig ko sabihin, ah, tiwala ako sa ginagawa ko, tiwala ako sa mangyayari, sa produkto natin.
No, at saka nakita ko yung mga bags, magaganda. Ako ang kinakabahan ko, ma-appreciate nilang lahat. Pero feeling ko talaga,
Oo, kasi kakaiba eh. Sa lahat ng mga nag-model, hindi mo na mapapansin eh. Pag lumakad mamaya si Bayong Italia, pak!
pak! <laughs> Alam niyo yan. Oh my God, guys, ito na. This is it. This is the moment. Ready na, nag-alugaga na si ano. Medyo aligaga na siya. Oh, di ba ngayon siya kinakabahan?
Yes!
<laughs> This is the moment. So guys, punta tayo sa harapan para bonggang-bongga na makita natin yung, yung fashion show ni Nova. Ito yung mga tao, sobrang daming tao, guys.
L'UNICEF ha potuto svolgere le sue funzioni, che sono fondamentalmente due: la sensibilizzazione dei problemi dell'infanzia nel mondo, perché è giusto che si sappia
Imagine, can you imagine how, how bongga this is for our kababayan na ila-launch yung, ila-launch yung bag niya
Ang ating bayong.
che cosa succede nel mondo.
with these people na sobrang dami. How do you feel?
La prossima settimana andrò in
Ano
Masaya.
una scuola
nararamdaman mo?
Masaya. Ngayon lang ako nag, ano, nag-effect yung saya.
elementare a parlare ai bambini di quarta e quinta e cercherò di far capire a loro totale superiore ai duecentomila euro,
Kanina hindi. Para akong nalasing.
<laughs> Ay, rarampa ka mamaya dun, ha?
grazie al
Ayoko.
Ikaw yung pinakahuli, rarampa ka.
Paolo che mi ha tirato su più di trentamila soldi.
Magpapaa na lang kaya ako.
No, mag tapos kumuway-kaway ka.
Questa
Kakaway ako.
Oo.
Guys, gusto ko lang sabihin sa inyo kung sino ang makeup artist ng event na to.
Hello! Buti ka pa, kinuhanan mo ako. Ako ni isa, wala pa akong picture. Wala pa, wala sa sobrang ano.
Talaga. Ano masasabi mo sa event mo? Very successful.
Gusto naming ipakilala si Bayong dahil ah, kailangan nating, oo nga, kailangan nating ipa, ano, ipa, pakita mo yung ano na yun.
Nakaka-proud.
Pagmalaki ang produktong Pilipino.
Pag, yes.
Girl, ikaw na yan.
Certo, lo so che sono pronto, sono sempre pronto.
<laughs> Ikaw na yan. This is Bayong.
Bayong Italia.
Ah, guardate le borse.
Ecco qua, design. Vediamo se.
Per voi Bayong!
Congratulations naman.
Speechless.
Galing-galing.
Speechless. Akala ko okay ako. Speechless pala pag totoo.
Speechless, di ba? Iiyak na si Nova, iiyak na, iiyak na yan. Iiyak na yan. <laughs>
Pero, guys, tingnan nyo naman, ah, yung ibibigay na plaque of appreciation, mismong president ng UNICEF, ha? Mismong president ng UNICEF.
Wow!
E poi chiamo qui la sua grande amica, una make-up artist internazionale, Princess Miranda. Vieni, mi raccomando, devi essere presente.
Dalawang, dalawang Pilipino yan, guys. Imagine. This one is Princess Miranda, the makeup to the stars in Milan, Italy.
Lei si chiama Princess Miranda. Anche per te, lei è filippina anche lei, eh?
And this one is the C E O of Bayong of Filipina.
Allora vuoi dire qualcosa tu?
Congratulations naman.
At para sa iyo, Nova, saludo ako. You made me proud as a Filipino tonight. Naniniwala ako na hindi ito ang huli nating pagkikita. Dahil baka bukas makalawa, si Bayong Italia nasa Milan Fashion Week na. Mabuhay ka, Nova. We're proud of you.